Mga bata eh. Hello, good morning mga kadods. Another vlog. Uh, ito ipapakita ko sa inyo mga kadods yung haharbisin niya ni admin ano. Pero itong ginagawa ng kasama ko ni Vic, yung labisa papalitan namin ng ano, ng sahig. Ito ni papalit namin na plastic. Papakita ko sa inyo yung haharbisin ni admin na ano na sitaw mga kadods. Ito sitaw. Oh. Yan. Yan. Papakita ko sa inyo, baka harvestin na ni admin yun eh. Kaya pakita ko muna yung mga ano, bago harvestin, pakita ko muna yung mga bunga mga kadods. Dito kami ngayon sa dating binablog ko sa Bahay Kubo. Kita mo yung area na yan. Kita mo yan. Yan siya. Ito Bahay Kubong ginawa namin dati rito. Pinatayo namin dito. Ito siya. Yan ang kalamansi, ang lalaki na. Oh. Yan. Yan. Ito malapit na rin mabunga to. Mga tanim to ni Daryl, mga kaduds. Yan siya oh. Nag-ano na real ang mga ano, kinakain na ng grabe na, pati ba naman yan, malinis na malinis, kinakain ng mga ibon, ay ibon, mga uod. Yung galing talaga, ha? Galing kumanta ni Atlas ha. May singer kami rito mga kaduds oh. Oh, si Atlas oh. <laughs> Yan. Si Daryl naglilinis ng kotse nila. <laughs> Ang galing talaga ni Atlas kumanta. Sino kayang babaero na yan, Atlas? O, huwag mo tingnan si papa mo. <laughs> Sino? Parang may pinaparinggan ah. <laughs> Nakakatuwa ka Atlas ah.
Dito pa rin kami sa bahay kubo mga kadods, yung dating blinag ko. Yung ano, yung baka magtaka kayo, baka sabihin nyo nga yung pa rin ang blinag ko dati na ano, mga pato. Bukod na yan. Panibagong anak naman yan. Mayroon pa nga sa loob oh. Yung ipakita ko sa inyo yung mga yan yan yan. Kita mo yun mga ano yan, andun ang nanay niya. Mga pato rin yan, mga bagong ano, pisa. Siya. Bukod din yun nasa loob ng ano, ang mga pabo naroon sa loob na yan. Ayun, nakita nyo yun. Ayan.
Palitan namin ito. Ang ganda yan.
Hindi niya yan.
Ha?
Tibay din.
Oo. Ito lang din yan.
Ano lang eh.
Oo.
Ano pa kasi ang mga kawayan? Mura.
Pangit pala yung kawayan niya yun.
Kulay dilaw yun eh.
Hmm, binubukbok pala yun. Palitan natin kuya.
Hindi, yan. I-ano lang natin, lagyan na lang ng bracket. Didikit naman yan pag may bracket na. I, pag may bracket, ay mapakuha natin dito. Saka dito. Didikit na yan.
Yan, yan na sinasabi ko.
Didikit na yan.
Hindi maganda ngayon. Kalas. Naka-live ba yan, Doy?
Oo.
Ha? Okay tayo.
Ina, inano ko na yung ano eh. Ako baka kunin na ni Admin yung mga sitaw. Hindi natin malaglag yan. Eh, magko-comment naman yan kung nasaan ako. Sabi, sinabihan, sinabi ko na sila, sinabihan ko na sila nga. Dito ako.
Wala martilyo doon?
Saan? Ando doon sa para pag ginawa ko. Okay.
Oh, dalawa tayo.
Kasya pa kaya? Sinukat nyo, baka kulang.
Dami yan.
Dami.
Meron pa doon. Oh.
Iisa ba ang kulay?
Ha?
May puti.
Ah, hindi, yung pare-parehas ang kulay, ano hindi nyo?
Oh, isa
Isali ko. Para tama yung tabas naman, igigitna sa suliras. O kaya gawa kayo ng bagong suliras para may ano, yung sa yung pagsasalubungan.
Lagyan.
Ay!
Yun na nga.
Ay!
Pagsasalubungan, magpapako lang ng isa, ano.
Ito na nga yung panak martilyo.
Hmm.
Dali na yun. Kulay blue.
Lagyan lang.
At itapon yung pako.
Hmm. Ito handa pa to.
Nasa taas yata, doon sa nilagyan ni computer.
Ako, ano rin ako kumain ng mga bata ko. Pangit ko talaga pag hindi matanggalin. Kasi ito baguhin to. Iangat ulit natin.
<laughs> Oh, yan mga ano. Dami na. Wala nang sipat-sipat yan. Hindi na yata yung eskwala yan.
Sipat lang.
Mabilis.
Ano pa ba si Vincent?
O, pero mo kay papatong mo, pangit na yung ano, di ba?
Ano?
Pangit na yung kawayan, ano?
Hmm. Ganda yung ginawa ko sa bundok na kubo. Kala mo, ang gawang ano, yung gawang survival, survival, survival.
Yan. Sana may mga bulutong yung manok nating maliliit. Eh, wala.
Naawa dun sa isa eh, yung namatay.
Kaya mahawaan si Dulan.
Kaya, tagusan yan bro. Bulok na pala hanggang loob.
Wala na. Tama yung sinabi natin, mahawaan pa yung
Oh, hanggang ano eh.
wala na yan.
<laughs> Parang pulbos na eh.
Ang dahil ko ito yung ginagamit ko nung gawa ko doon.
Ano? Arel, asan yung eskwala natin? Para sa pagpuputol. Puputol tayo. Puputol yan, ano?
Hmm.
Sir, sir.
Oh, para pantay pantay. Kaso kukunin ko sa bahay ang cutter.
Ay, lagari. Lagari.
Pangit yung lagari.
May lagarin ako dun eh.
Ha?
Andun.
Oo.
Sabagay, pangit. Pangit yan pag ano.
Kahit yung putol na lang, cutter talaga nga.
Ayan, ayan.
Kahit kutsilyo.
Para, para naman masipat-sipat kahit kaunti yung ano.
Hmm. Ginagamit ko dito sa isang bahay.
Ito?
Hmm.
Kanino kaya to?
Oo,
Parang bumili rin ako ng ganito, hindi ko alam.
Daldal, daldala ko yan.
Ha?
Iniwan ko na lang. Meron naman ako.
Marami akong ganyan eh, eskwala. Tapos meron pa akong ano, yung yung level, yung ano, level.
Iniwanan ko na sabi ko ito na lang. Hmm.
Kailangan ko sa natin.
Ang galing damo, saan galing yun?
Alin?
Yung damo na yun. Ah.
Ah, mag-ready ka ng ano ha, sa dalawa-dalawa yung ating construction boy.
<laughs> Dinig na dinig talaga.
Di ba walang lahat ito?
Wala pa.
Hello mga kadudes!
Nakalive po.
Nakalay ba?
Kaya na naman tayo. Makikita na naman yan buong mundo.
Saan galing yung damo na yun?
Ano mo na, yung
Yung, kaway-kaway naman, Vic.
paanohin mo lang, huwag mong susunod.
Ha?
Kaway-kaway naman.
<laughs>
Pa,
Dapat ikilalas mo para matuyo.
hindi, bal, plano ko nga ilagay dun sa ano eh.
Walang ano yung kawain na yun.
Sa paligid ng aking ano, para pataba.
Saan na yung ano, ligari mo?
Andyan.
Saan?
Papaya.
Ayun, sa kanan, no? Sa may kalendar.
Pag, uh, um, pag umumpis na.
Dapat i- ikilalas mo para matuyo.
Yan.
Paglagay mo yung bawasan ng lupa doon.
Ganda.
Tanggalan ko na pa ako, baka malagari. <laughs>
Oh, grabe. Grabe pag-ingat talaga ng ano niya. Mga kadulso, grabe pag-ingat na.
Ay, putang ina. Kabali. <laughs>
Maganda. Kanino ba yan?
Kay muna pa naman.
Patay tayo. Tinira mo na.
Nabali.
Meron ba diyang ano, yung, yung mga bilihan ng ano, mga ganyang ano sa kampo? Martilyo, yung mga tig isang daan lang.
Oh, oh, one time dyan.
Dami dyan.
Bili tayo ng martilyo.
Yung maliit lang.
Ganito kalit daw.
Mga isa, isang daan lang yan, di ba?
Yata, oh.
Yan nga.
Tayo. Ano pa kailangan nyo dyan?
Ayun, may bike doon, oh. <laughs> Gusto niyo mag-bike?
Darren, bumili ka nga ng ano, saan, ng martilyo. Bumili ka ng martilyo.
Bali, pre, oh.
<laughs> Eh, alam mo yung bilihan ng mga tig-isa isang daan lang. Pag wala dyan sa kampo, doon sa Leyte, sa taas, marami rin.
Sa ano? Pag sa Litex ka na, di sa ano ka na?
Di, mayroon yan sa mga hardware.
Sa...
Alam mo kung saan marami niyan, Darren? Doon sa, di ba, nasa Litex ka sa taas. Baba ka ng ano, baba ka lang pababa sa may bago dumating doon sa bahay ni Joe Gabriola, may ni Parang Joe. Doon meron doon. Sa may tapat ng tahuna. Pababa dito sa Litex.
Ah, oo, papunta Montalban.
Hindi, basta nandito ka, pababa ka ng kaya lang, di ba?
Wala pa naman.
Ano pa? Ano pang kailangan ninyong ano, gamit?
Pagkukulamber talaga.
Martilyo lang.
Yun lang, bro.
Ha?
Martilyo.
Bumili ka na ng mga ano natin, silip sa kampo.
May kuwan pa, may...
Isang daan lang yun eh.
Dami naman yun, pako.
Why you wanna give my life? Kita-kita sa vlog yun.
Patay tayo dyan. Kaya naka-vlog pa naman. Naka-vlog pa naman.
Wala pa naman tayo mag...
Ang magnet, ginagamit niya sa malalabong mata.
Bumili, anong, anong maraming pako kailangan ninyo para bumili tayo?
Marami pa bro, yung binili ko pa na ano.
Marami, marami maliliit dyan.
Yung ulo.
Oo. Bumili ako ng twenty yung gawa.
Ano ba kailangan? Pang, ano, may, yung may ulo o yung wala?
May ulo. Yung wrap. Kumunol. Pero marami na yun dyan.
Bumili ka na rin ng one-fourth na ulo.
Oh, pwede. Yung wrap lang, wag yung finishing.
Common.
Kumon.
O, doon sa wallet. Bili ka na rin Darren ng mga baka. Baka
Kaka?
Common range. Common.
Matalim ito.
<laughs> Ayos ko yan niya. Binigyan mo akong trabaho ah.
Kaya mo lang yun.
<laughs> Taga-vlog pa naman. <laughs> Jojo din na nagpapakita sa akin.
Ah, hindi ko na nakita.
Nagtampo yun.
Bakit?
Gusto niya natin sundo ko sa ating trabaho niya. Eh, may sundo sa Victor.
Talo talaga rin.
Talim.
Nalagari ko pa naman yan sa ano, kay Kulamber.
<laughs> Ito. Talaga, ano talaga. Okay, mga salo, maraming salamat.